Asong niligtas ang bulag niyang amo sa isang building na malapit ng gumiba matapos itong tamaan ng eroplano. Siya si Michael Hingson na isang bulag na nagtatrabaho bilang manager sa North Tower ng iconic na World Trade Center building. Given na bulag nga siya, kasakasama niya palagi sa trabaho ang aso niyang si Rosel na isang labrador na guide dog niya. September 11, 2001, dito na nga may mangyayaring tatakot nga sa mga taong nasa New York nang may mga tumama ngang mga eroplano sa World Trade Center building. Noong araw na yon, nasa trabaho itong si Michael kung saan nasa 78th floor sila ng North Tower, kung saan 18 floors pababa, doon nga tumama yung eroplano. Pagtama nito, dito na nga nagsimulang magkagulo nga doon sa opisina kung saan nagkanya-kanya na nga silang takas and takbo para nga makaligtas. Maya-maya lang, nagsimula na nga itong magpagewang-gewang, kaya nga nagsimula na nga silang tumakas din talaga. Since wala nga makita itong si Michael, dito na nga siya ginaide ni Rosel papunta nga doon sa hagdanan. Kahit nagkakagulo na nga yung mga tao doon sa paligid, na puno na nga ng mga sigawan, itong si Rosel, nanatili siyang kalmado and ginaide niya lang itong si Michael pati na nga rin yung mga katrabaho nito. Dahil nga hindi rin talaga sila pwedeng mag-elevator, dito na nga sila nagsimulang maglakad nga pababa doon sa may hagdan, and since nasa 78th floor pa nga sila, mahaba-haba nga yung lalakarin nila. Sa kabuuan, umabot ng 1,500 yung steps na nilakad nga nila ni Michael and medyo konti lang naman din to, pero given yung sitwasyon nila, mas doble pa yung katumbas ng bawat hakbang nila pababa. Dagdag mo pa nga may mga sunog nga doon sa ilang parte nga ng mga building, kaya naman yung mga fire exit and yung mga stairway, punong-puno na nga rin ng mga usok. Habang bumababa, pinupuri nga lang ni Michael si Rosel na paulit-ulit dahil nga sa pagliligtas nito hindi lang sa buhay niya, pati na nga rin sa buhay ng mga katrabaho niya. Bumaba lang sila na bumaba at ilang minuto nga yung lumipas, umabot na nga sila sa isang subway station kung saan nakahinga na nga sila ng maayos, ngayong malayo na nga sila doon sa mga usok, galing nga doon sa mga sunog. Maya-maya lang, dito na nga sila magsisimulang matakot and magulat nang tuluyan na nga magiba yung buong building at 10:28 a.m. Sadly, sa nangyaring ito, halos 3,000 na buhay yung nawala and kasama nga rin sana dito sina Michael at yung mga katrabaho niya kung hindi lang sila nailigtas ni Rosel. Dahil sa kabayanihan ni Rosel at isa pang guide dog, binigyan nga sila ng Dickin Medal Award noong 2002. Nagkasama pa nga sila ni Michael ng ilang taon na sobrang minahal at nilalagaan nga nila yung isa't isa, but sadly, noong June 26, 2011, tuluyan na ngang nagpahinga si Rosel. Bilang pag-alala sa mga nagawang kabayanihan nga ni Rosel, gumawa ng libro itong si Michael na ang title, Thunderdog: The Story of a Blind Man, a Guide Dog, and the Triumph of Trust at Ground Zero. Wala man na si Rosel, nananatiling buhay nga yung kwento ng kabayanihan niya na ginawa nga niya noong September 11, 2001.